Ngayong September 25, 2024, talagang lalong tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Mula sa mga naunang insidente ng sporadic na pag-atake, lumala ang sitwasyon matapos maglunsad ang Hezbollah ng higit sa 300 rocket papunta sa hilagang Israel na sumalanta sa mga bayan ng Haifa at Kiryat Shmona. Bilang tugon, naglunsad ang Israel ng higit 800 airstrikes na tumarget sa mga facility ng armas ng Hezbollah sa southern Lebanon. Ayon sa mga ulat mula sa Reuters at Hindustan Times, mahigit 560 na katao na ang naiulat na nakitil at karamihan sa kanila ay mga sibilyan. Habang patuloy ang mga military operation, hindi pa rin tumitigil ang humanitarian crisis sa rehiyon na kung saan libu-libong sibilyan ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan. Nananatili ring mataas ang tensyon habang nag-aabang ang international community sa posibleng paglala ng sitwasyon sa kabila ng mga panawagan para sa diplomatic resolution. Ang humanitarian crisis sa southern Lebanon at hilagang Israel ay patuloy na lumalala. Ayon sa ulat mula sa Reuters, higit sa 500,000 katao na ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan dahil sa patuloy na mga airstrikes ng Israel. Maraming residente ang naghahanap ng ligtas na lugar habang ang mga ospital ay punong-puno na ng mga napinsalaan at may kakulangan na sa supply ng mga gamot at kagamitan. Ang mga humanitarian organization tulad ng United Nations at Red Cross ay nahihirapan maghatid ng tulong dahil sa patuloy na labanan sa mga lugar na apektado. Sa hilagang Israel, libu-libong sibilyan ang lumikas din mula sa kanilang mga tahanan upang makaiwas sa mga rocket attacks ng Hezbollah. Ayon sa mga ulat mula sa Hindustan Times, ang sitwasyon ay lalong humihirap dahil sa kawalan ng access sa mga pangunahing facility at medical service. Patuloy ang pagsisikap ng international community na hikayatin ang tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Noong September 25, 2024, nagpulong ang United Nations Security Council upang talakayin ang tumitinding tensyon. Ayon sa mga ulat mula sa Reuters, iminungkahi ng mga lider na magkaroon ng diplomatic solution sa labanan, subalit nananatiling agresibo ang magkabilang panig. Sinabi ng Estados Unidos na patuloy nilang sinusuportahan ang karapatan ng Israel na ipagtanggol ang sarili, subalit nananawagan din sila sa magkabilang kampo na itigil na ang mga pag-atake at simulan ang mga usapang pangkapayapaan. Ayon sa Hindustan Times, sinabi ng Iran na kilalang taga-suporta ng Hezbollah na magpapatuloy ang suporta nito sa grupo hanggang ang Israel ay itigil ang kanilang mga atake. Sa kabila ng mga diplomatic effort, nananatiling mahirap ang pag-abot sa isang agarang resolusyon. Ang nagpapatuloy na digmaan ay may malalim na epekto sa ekonomiya, hindi lamang sa gitnang silangan, kundi pati na rin sa pandaigdigang merkado. Ayon sa ulat mula sa Reuters, tumataas ang presyo ng langis dahil sa pangambang maaapektuhan ang supply mula sa rehiyon. Ang gitnang silangan ay isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng langis ng mundo, kaya't ang anumang kaguluhan sa rehiyon ay direktang may epekto sa global energy market.
Maraming bansa na umaasa sa langis mula sa rehiyon ang naguulat ng pagtaas sa presyo ng gasolina at enerhiya. Samantala, ang lokal na ekonomiya ng Israel at Lebanon ay patuloy na apektado ng digmaan. Maraming negosyo ang nagsara at ang mga mamamayan ay nahaharap sa matinding hirap. Sa mga bayan sa hilagang Israel at southern Lebanon, tumitigil ang mga operasyon ng mga negosyo dahil sa patuloy na digmaan. Iba't ibang bansa sa buong mundo ang nagpapahayag ng pagkabahala sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Ayon sa ulat ng Times of Israel, ang Estados Unidos at ilang bansang Europa tulad ng Germany at France ay nananawagan para sa agarang tigil putukan. Nanawagan ang mga lider ng mga bansang ito na ipagpatuloy ang diplomatikong pag-uusap upang mapigilan ang mas malawak na kaguluhan. Samantala, ang Iran, na pangunahing taga-suporta ng Hezbollah, ay nagpahayag ng matinding pagkondena sa mga airstrike ng Israel. Sinabi ng Iranian government na magpapatuloy sila sa pagbibigay ng suporta sa Hezbollah hangga't nagpapatuloy ang mga pag-atake ng Israel. Ang Russia at China, na may interes din sa rehiyon, ay nagpahayag ng pagkabahala tungkol sa posibilidad ng mas malawak na digmaan. Gayun din, ang United Nations ay naglabas ng pahayag na nagsusulong ng kapayapaan at tigil putukan. Patuloy ang mga operasyon ng Israel Defense Forces laban sa mga pangunahing facility ng Hezbollah sa southern Lebanon. Ayon sa ulat mula sa Reuters, nakatuon ang airstrikes ng Israel sa mga missile launchers at weapons depots ng Hezbollah na pinaniniwalaang ginagamit sa paglulunsad ng mga rocket attack patungo sa hilagang Israel. Layunin ng operasyon ng IDF na pahinain ang kakayahan ng Hezbollah na maglunsad ng mga pag-atake. Sa kabila rin ng mga airstrike, nagawa pa rin ng Hezbollah na makapagpalabas ng higit sa 300 rocket mula sa kanilang mga base na nagdulot ng pinsala sa mga bayan ng Haifa at Kiryat Shmona. Ang Hezbollah na gumagamit ng guerrilla tactics ay nakatago sa mga siksik na residential areas na nagpapahirap sa operasyon ng IDF. Ayon sa Hindustan Times, ang Hezbollah ay tumatanggap ng patuloy na suporta mula sa Iran sa kanilang laban kontra Israel. Habang nagpapatuloy ang digmaan, marami pa ring mga humanitarian organizations ang patuloy na naghahatid ng tulong sa mga apektadong lugar sa Lebanon at Israel. Ayon sa ulat mula sa Reuters, ang mga pangunahing organization tulad ng Red Cross at United Nations ay nagsisikap maghatid ng mga supply tulad ng pagkain, tubig at gamot sa mga libu-libong taong napilitang lumikas. Sa southern Lebanon, ang mga ospital ay umaapaw na ng mga pasyente at marami ang nauubusan ng mahahalagang medical na equipment. Mahirap ang sitwasyon dahil sa patuloy na bakbakan at maraming lugar ang hindi agad mararating ng tulong. Sa hilagang bahagi ng Israel, tumatanggap din ng humanitarian aid ang mga displaced civilians. Gayunpaman, ayon sa mga ulat mula sa Times of Israel, ang patuloy na rocket attacks ng Hezbollah at ang mga airstrikes ng Israel ay nagpapahirap sa pagsisikap ng mga humanitarian workers na makapaghatid ng tulong sa oras. Ang nagpapatuloy na digmaan sa pagitan ng Israel at Hezbollah ay nagdudulot ng malalim na epekto sa global politics. Ayon sa Hindustan Times, maraming bansa ang nangangamba na maaaring kumalat ang labanan sa iba pang bahagi ng rehiyon.
Ang Iran, na patuloy na nagbibigay ng suporta sa Hezbollah, ay nagbanta na magsasagawa ng mas malalaking hakbang kung hindi titigil ang mga pag-atake ng Israel. Patuloy rin na nagmamasid ang Estados Unidos at iba pang mga kaalyado ng Israel tulad ng Germany at France sa sitwasyon at naghahanap ng paraan upang mapigilan ang mas malawak na digmaan. Ayon sa mga ulat, ang tensyon ay umaabot na rin sa Syria at Iraq at may posibilidad na masangkot ang mga bansang ito sa digmaan. Dagdag pa dito, ang Russia at China ay nakatutok din sa mga kaganapan na nagpapakita ng mga komplikadong implikasyon sa global security. Patuloy na tinututukan ng mga international media outlets ang lumalalang labanan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Ayon sa Times of Israel, ang mga pangunahing media networks mula sa iba't ibang bahagi ng mundo ay nag-uulat ng mga real-time na kaganapan tungkol sa pinsalang dulot ng digmaan. Ang mga video ng mga lugar na nawasak dahil sa airstrikes, pati na rin ang mga apektadong sibilyan, ay kumakalat sa social media platforms tulad ng Facebook, Twitter, at YouTube. Maraming netizens ang nagpapahayag ng kanilang opinyon at nagaganap ang mga diskusyon sa epekto ng digmaan hindi lamang sa mga sibilyan, kundi pati sa ekonomiya at seguridad ng rehiyon. Samantala, ang mga pangunahing media outlets tulad ng Reuters at BBC ay nagbibigay rin ng mga malalimang pagsusuri tungkol sa posibleng implikasyon ng patuloy na labanan. Dagdag pa dito, pinag-aaralan ng media ang mga hakbang na ginagawa ng international community upang maiwasan ang mas malawak pang paglala ng sitwasyon. Sa kasalukuyan, walang malinaw na resolusyon ang nakikita sa patuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Ayon sa mga eksperto, habang nagpapatuloy ang digmaan, mas lalong tumataas ang possibility na masangkot ang iba pang mga bansa sa rehiyon tulad ng Iran, Syria at Iraq. Patuloy ang mga panawagan ng United Nations at iba't ibang mga bansa para sa agarang tigil putukan at diplomatikong usapan, subalit ang agresibong aksyon ng magkabilang panig ay nagpapakita na mahirap makamit ang mabilisang solusyon. Ang mga apektadong sibilyan ay patuloy na nagdurusa at ang humanitarian crisis ay mas lalong lumalala. Sa kabila ng mga pagsisikap ng international community, nananatiling mataas ang possibility ng mas malawak na digmaan kung hindi agad maagapan ang sitwasyon. Ang pag-abang sa mga susunod na kaganapan ay nananatiling isang malaking tanong para sa buong rehiyon at sa international community.